Kita nyo yan guys, oh, kung gaano sila kabilis umalis sa aso. Kasi nga, nakakaamoy na sila ng lason. Kasi ginamot ko yung aso ko. Kaya naaamoy nila yung lason sa kanila. So, ayan sila. Eh, kadiri, grabe. Kinikilabutan talaga ako. So, bubuhusan ko lang sila ng Zonrox. Ayan. Buhusan ko lang sila ng Zonrox para mamamatay sila. Hindi na yan sila, ano, hindi na yan sila tatakbo. Nakakaano yung Zonrox. So, ayan lang. Gagawin ko lang sa kanila yan. Ayan. Ayan, gagawin ko sa kanila. Pag naamoy nila yung Zonrox kasi, namamatay na sila. Ayan. Nakakadiri guys, grabe. Kinikilabutan ako, sobra.